Hi, this is the Sole Farm Girl. Welcome to Anika Farm. Ito si Ryan, may kasalanan to sa akin eh. Ha? Ryan, may kasalanan ka eh, no? Manda ka sa akin, ha? Mamaya tayo magtutuos. Wait lang. Hintayin mo ako dyan. <laughs> Hintayin mo ako, ha? Ikaw talaga. Disinfect muna tayo. Ay, ano yun? Okay.
Hindi ka lumabas.
Oh.
Ha?
Ano? Ano ginawa mo?
Sa highway.
Sa highway? Naglakad siya?
Hindi, yung motor ta, wala yung sidecar dyan ay.
Anong motor?
Yung motor, yun lang pinahiram na nila, wala yung sidecar nila.
Yan. Disinfect muna. Okay. Yung mga ano, pinamalengke. Ito na. Asan na yung sigarilyo ni Ryan? Akin na. Akin na yung sigarilyo niya.
Ito yung mga dami.
Oh, Ryan. Halika, may pasalubong ako sa'yo. Ubusin mo to ng isang araw, ah. Itong isang rim. Ha? Ito pasaway to, eh. Lumalabas to para bumili lang sigarilyo. Akala ko nagbago na si Ryan. Oh, yung candy, naubos mo?
Hindi.
Hindi.
Yung ano lang, yung bumili ako ng gamot lang.
Hindi.
Sa natulog ako ng ano, yung alambre doon sa baboy.
Binilan na rin kita ng gamot mo. Binilan kita ng gamot mo. Itong isang rim, ubusin mo to ng isang araw. Oh, ito na.
Hindi yan mauubos ng isang araw, ma'am.
Bakit? Oh, sa ilang araw to?
Dalawa kami dyan.
Dalawa kayo?
Oo.
Sabi ko mag-candy ka na lang, tumatakas ka pa eh. Ito na yung grocery ninyo. Oh. Ay, itong ano, wala na kayong tagaluto. Si
Walang gamot naman eh, dyan eh. Walang mabilihan.
Ito, i-ref nyo na yung hotdog. Chicken hotdog.
Magkatapos, pumunta ako doon, pinapunta ako doon kay Ate Celia.
Tsaka manok. Ayan, tinapay. Bumili na rin ako ng mga gamot ninyo yung pang first aid. Kasi sigla laging nilalagnat eh. Para hindi kayo, ano, tumatakas. Ah, kunin ko muna.
Dinamihan ko na yung gamot nila dito kasi minsan nilalagnat po sila so hindi sila makalabas. Pinapa-deliver ko na lang dito yung mga kailangan nila. Kaya nag-stock na rin ako ng madami. Ito yung shampoo. Bumili ako ulit ng shampoo tsaka yung Colgate nila. And then, yung gulay pala, hindi pa nailabas. Yung pinamalengke namin kanina. Para hindi sila nagugutom, di ba? Mas maganda na yung sobra-sobra yung pagkain nila dito. Para hindi na sila lumabas ng farm. Diba? Ito, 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 ito. Ryan! Kunin mo yung ano. Kunin mo yung box sa likod ng estrada. Ito yung shampoo, Colgate, tapos cotton buds. Oh, pang ano nyo na to ha. Pang matagalan na. Sige, isa kayo. Ayan. Wait lang, hatiin ko na nga lang. Okay. Bumili rin kami ng noodles, tinapay. Ayan. So, marami din silang gulay. Okay, yung condiment, condiments nila. Ang dami-dami pa. So, madalas naming binibili sa kanila, uh, isda tsaka manok. Yan. So, yun lang po yung pwede nilang kainin dito. Baka kasi mahal eh. <laughs> So, bihira lang yun. Dito. Ayan, hindi ko maabot. Mamaya na lang. So, ngayon, nandito kami para i-check na lang yung mga baboy. Kasi mahigit isang buwan din po kaming hindi nakapunta dito para i-check sana. Ayan. So, dito naman nakalagay yung mga isda, tsaka ibang gulay. Ayan. <laughs> Dalhin ko na doon, baka mabilad dito eh. Okay.
Ayan. Okay. Tignan naman natin kung meron pang mga feeds. Oh, nasan yung mga feeds? Wala pala dito. So, inalis na nila. Check naman natin dito sa loob. Yan, maayos. Okay, malinis naman. Yan. Check natin yung laman ng ref. Yun. Bumili din kami ng ref nila dito. Para meron silang gamitin. Ang daming damo ah. Yung isang kambing kasi namin dito namatay eh. Nagtae, tapos kinabukasan na namatay. Ayan. Ikot tayo sa bandaron. Yung kubo na pinagawa po namin, yung dalawa, hindi nila ginagamit. Mas gusto nila dun tumira dun sa warehouse. Ayan, so yung dalawang kubo, wala. Andyan lang, nakatiwangwang. Ayaw nilang tumira dyan. Okay, ayan. So, na-miss ko po dito sa farm po namin, no. Pati na sa kalamansian, hindi na rin ako nakakapunta doon <laughs> dahil masyadong masukal yung daan. Ang daming damo. Ayan, so hindi na rin ako nakakaakyat doon para i-check. Kasi di ba nasunog po yun? Tapos hindi ko na na-check. Hindi ko na nakita magmula nung nasunog kung nabuhay ba sila o hindi. Ayun, ang dami ng ano, ang daming damo. <laughs> Hindi ko na rin pinaalis yan para pag humangin sana, hindi mangamoy yung mga poops ng baboy. Ayan, so dito pa lang, maharangan na, di ba? Hindi na mangangamoy. Kasi ang daming halaman eh. Kumbaga, yung hangin <laughs> papunta doon. Hindi na mangangamoy sa kapitbahay. Tsaka so far, wala naman ako naamoy na amoy poops. Ayan. Grabe oh. Oh. Yung daanan oh. Uy, natumba na. Yung net, natumba. <laughs> Ayan. Ang dami. Ang daming damo. Okay. Oh, so doon, nakakatakot na pumunta. <laughs> Ayoko umakyat doon. Baba na tayo.
Yung pinakita ko lang sa inyo dito. So far, okay naman. Hmm. Yun nga lang kasi hindi na nakakapagwalis dito kaya maraming mga damo, mga ano, dahon. Hindi na rin, hindi na rin nila maharap mag, ayan o, magtabas ng mga damo dyan. Okay. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi kayo updated sa mga bago kong video. Happy farming everyone! Ayun, so dun po sa kabila, hindi na po ako masyadong lalapit doon dahil naglilinis po sila ng kulungan. Ipapakita ko na lang po sa inyo yung mga alaga po namin baboy. Ayan. <laughs> Madungis pa po kasi sila eh. Ang lalaki na nila, nakakatuwa.